Mga kabusing, hunting na naman kami ngayon sa araw. Kahit mainit mga kabusing, hunting pa rin. Tingnan na natin kung may makita ba tayo ngayon. Ayan, nandito na kami sa spot mga kabusing. Yan, mainit na mainit. Sana may makita tayo. Ang init pa ng panahon. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Dito tayo naka-focus mga kabusing dahil dito may sapot oh. Ang gagamba pala nandito lang oh. Ayun, nasa taas. Sa puno ng tulan manok, yan oh. Walang masyadong sapot mga kabusing, pero yung gagamba kitang kita oh. Yan, nasa loob. Ayan ang gagamba mga kabusing. Yan. Haba ng galamay oh. Yan, parang tigrihan na yelo. Yun. Mainit pa lang kasi mga kabusing dahil ano pa ngayon? Alas 12 pasado pa. Yan, habang naghahanap si pamangkin doon mga kabusing, may nakita siyang sapot. At saka tayo, may nakita naman tayo dito. Yan oh. Tala na maganda mga kabusing oh. Sa ganitong puno pa rin, ito lang yung sapot niya mga kabusing. Yan, magandang tala oh. Magandang talaan mga kabusing oh. Kitang kita, hindi masyado nakabalot yung bahay niya mga kabusing oh. Yan, kitang kita kahit mainit mga kabusing. Kitang kita yung gagamba. No.
Video, ika ko na video no. Yan. Kunin natin mga kabusing. Kunin natin.
Yan ang mga kabusing. Laki.
Yan, medyo butyog mga kabusing. Yan.
Ganda.
Okay.
Kuha ni kabusing.
Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Ayun no, nasa ipil-ipil. Ayan ang gagamba. Yun. Nasa ipil-ipil siya mga kabusing. Kung tawagin dito sa amin na ganitong puno. Ang gagamba nasa, yun, nasa tuyo na dahon no. Yan. Ang gandang gagamba. Pero parang kulang pa mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Yan oh. Yan. Okay, hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may sapot dito. Yan, makapal mga kabusing. Papunta doon. Hanapin natin mga kabusing. Ay, nandun lang oh, ang gagamba. Ayan, nasa ilalim mga kabusing. Kunin natin. Yun. Ayun mga kabusing oh. Hindi masyado maklaro dahil mainit mga kabusing. Yan. Yun. Kaya pala nawala siya dito sa taas. Nasa baba lang pala. Ayan oh, ang sapot niya oh, ang kapal. Yan. Okay.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin.
Nanawa na.
Ayun, papunta doon. Tingnan natin. Taas ang bagas pa eh. Ayun. Parehas man na itong nakita na to dito.
Ah.
Okay. Sana yun? Yan. Yun, okay. Yan, gumagapang. Mga kabusing, may gagamba pa pala dito. Dinadaanan ko lang. Ayun oh.
Tara sa igon.
Yan, sa mga ganitong puno.
Asa ka. Pinahirapan. Dalam mo diha.
Yan. Sa ganitong puno pa rin mga kabusing. Yan oh. Slim na gagamba. Nakita ni Bayaw mga kabusing. Mas slim. Yan oh. Okay, pero kulang pa sa sukat mga kabusing. Yan oh, ganda sana oh. Okay, hanap lang tayo ng tamang sukat mga kabusing.
Ilang bay kay magkuha sila.
A few moments later.
Mga kabusing, inom-inom na kami dito ng soft drinks kasi mainit. Talagang mainit mga kabusing, pawis na pawis na kami. Yung tubig namin oh, ubos na.
Ang sarap dito.
<laughs> Relax muna si Team Kabusing.
Init ang panahon.
Kalimot pa pala pagkaon eh.
<laughs>
Anya na, nagulento pa ito tipura.
Wa may maligya dia.
Wa?
No.
Bakit hindi sila nagbaligya diha? Wala tay kaon ron.
Alas 5 pa na.
<laughs>
5 pa na.
Ano pa kami mga kabusing, nasa dito sa walang kwan, walang masyadong madamo. Ito yung playground dito mga kabusing sa taas. Mamaya papunta pa kami doon sa ibang spot na naman mga kabusing. At dahil mainit, ayan, malamig na soft drinks. <laughs> Binili ni pamangkin doon sa may tindahan mga kabusing. Okay.
Mainit.
Si Bayaw at si Pamangkin, oh. Yan.
Sir. Tagay.
Tagay daw. Mga kabusing. Pauwi na kami. May nakuha na kaming panggatong, oh. <laughs> Panggatong, marami mga kabusing. Tuyo na tuyo na. Okay mga kabusing. Pauwi na kami. May nakuha kaming konti pero okay lang. Bawi lang tayo sa gabi. Maghunt kami sa gabi mga kabusing.
May nakuha tayong gagamba daw. Ang galing to. Laban to.
<laughs> May nakuha doon si Bayaw.
Hindi pa din kumuta.
Yan, si Bayaw. Nasa likod.
Oh, gagamba, oh, matapang.
Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel.
Gagambang matapang.
Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay.
Bugno ko ba?